Kasama ang everyone sa legit na kwentuhan dito sa Babala. Huwag kayong ganun.
Ang mga maglalaro ngayon mula sa mga nag-audition online, magkumare <laughs> for 9 years. Parehong housewife, here's Jonna and Sel. Jonna and Sel.
Hello po,
Mare Jonah, Mare Sel. Oh, paano kayo naging magkumare?
Ano po, magkumare po kami dahil inaanak ko po yung anak niya po.
Oh, okay. So, anong latest, Mare? Ha? Okay.
Walang latest.
Okay.
Oh, sige. Kayo ba mga judgmental na magkumare?
Yes po, 100%.
Very good. <laughs> Okay.
Dito matetesting ang galing nyo.
Okay, good luck. Good luck sa inyo, ha? Ito na ang mga Dabarkads na kikilatisin ninyo.
Meng, Pao.
Ito na. Good luck sa inyo. Protect your choices dahil kasama natin sa pagkilatis ang Dell Gentle Protect Fabric Softener. Alagang all-in-one.
Ito na mga friends, kilalanin na natin si Legit Dabarkads number 1.
Magandang tanghali, Dabarkads. Crispin Rodriguez nga po pala from Orani, Bataan. At naniniwala sa kasabihang pag nadaba, bumangon at lumaban.
Totoo.
Yan. Let's meet Legit Dabarkads number 2.
Magandang tanghali, Dabarkads. Ako po si Bert de Jesus, na taga Parañaque at naniniwala sa kasabihang pag may tiyaga, may nilaga.
Bago. Bago yan.
Dito naman tayo kay Legit Dabarkads number 3.
Magandang tanghali, Dabarkads. Ako pala si Gary Dionisio, nakatira sa Tondo, Manila. At naniniwala sa kasabihan, ang taong di marunong sa pinanggalingan ay naligaw.
Malamang nga.
Ito na si Legit Dabarkads number 4.
Magandang tanghali po mga Dabarkads. Ako po si Ronaldo Pinili sa may kasabihan kung ano ang tinanim ay siya rin aanihin.
What you sow, you reap.
Mukhang naani na yung mga tanim mo sa ulo, ha? <laughs> Okay.
Mabuhay si Mayor!
<laughs> O ano, sa tingin... Ay, oh, Mare, ano
Anong basa nyo? Okay yung mga...
Sino-sino sa kanila ang may negosyo?
Wow, ang lalim, ha? Pinag-isipan ko.
Anong negosyo? Anong negosyo?
Oo, pinag-isipan eh.
Ano po, yung...
Salon daw, salon. Ikaw, nagpapatawa
Ikaw, Mareng Sel.
Ano po, mga stuntman.
Stuntman.
Parang ganun po.
Pwede rin. Oo. Okay. Mga mare, alam nyo ba, ng ating mga bisita ay mga tatay na may anak na LGBT member. Okay? Para sa unang tanong, step forward. Number 2, Virgilio. And number 3, Gary.
Oh, walang susuntok sa ilalim ng ano. Ha? Below the belt. For 20,000 pesos.
Silang dalawa ba ay magsyota? <laughs> Okay.
Ano ang tanong, Tito Sen?
Ang tanong! Sino sa kanila ang may apat na anak na members lahat na apat ng LGBT community?
Wow.
A. Virgilio. B. Gary.
Ito ay ano lang, feeling-feeling na lang din.
Pimili lang kayo.
Ha? Gut feel na lang.
Apat.
Si Virgilio ba o si Gary ang may apat na anak na members ng LGBT community? Bigyan namin kayo ng 10 seconds para magdesisyon. Timer, go.
Ano?
Sa letter A po.
A po.
Okay. Ang sagot, 1, 2, 3.
A po.
A po.
Si Virgilio.
Letter A.
Si Virgilio nga ba? Alamin natin.
Tanong!
Oh, saan ka punta?
Sinecheck ko lang, okay lang po ba kayo?
Virgilio, Virgilio.
Check ko lang, bossing.
Bye,
Si Virgilio ba ay may apat na anak na members ng LGBT community?
Ayan na. Legit.
Oh!
Legit!
Mga pare, itong 20,000.
Thank you po.
Legit!
Legit, Mang Virgilio.
Hello po.
Apat?
Apat po.
Talaga po? May lahi ho ba kayo? Sa pamilya niyo po?
Wala. Sa asawa ko meron.
Sa asawa mo meron.
Pero ilan po talaga yung anak niyo, Tay?
Siyam.
Siyam. Tapos, Ayun yung mga anak niya.
Celeridad de Jesus.
Apat dyan members ng LGBT. Paano niyo po na-discover yung sa pinakapanganay dun sa apat?
Una po, Opo.
Paano niyo po na-discover?
Yung panganay, medyo nung lumalaki, medyo pinangangaralan pa.
Kasi bakit mo pinapangaralan? Napansin mong may tama, may tagas.
Hindi naman.
Hindi tama.
Grabe ka naman.
Kumbaga yan o, iba lang.
May tagas.
Bumabali na.
Ah.
Kakaiba po ng interes. Tapos po,
Medyo pink na yung anino. Paano niyo pong pinapangaralan?
Eh, pinagsasabihan, medyo dumiretso hanggang sa nag-high school, hanggang sa nagkuhan na siya, nag-high school, sinabi niya sa akin na pa, medyo hindi na kaya.
Hindi ko na kaya.
Pero ang gupit kasi nila dati, yung crew cut.
White side wall, parang ganito, ganun.
Sa school po, opo. 2 by
Kasi ayaw niya, palagi kami nag-aaway eh.
Ayaw niya magpagupit ng ganon. Anong gusto niyang gupit?
Yung mangan ka lang, yung medyo mahaba siya na ako. Pero hindi pa gaano kahaba. Hindi katulad ngayon, mahabang mahaba na.
So, hinayaan nyo na lang po.
Siyempre,
Hinayaan nyo na lang.
Oh,
Wala, dyan na yan eh. Paano nyo po tinanggap?
Okay naman, kaysa naman magkasakitan kami. Anak ko yun eh. Di, pagbigyan na lang.
Tama, tama, tama. Yun yung pinakapanganay na LGBT. Yung pangalawa po.
Sumunod po doon sa panganay.
Ganon din po ba ang proseso? Napansin nyo rin?
Ay, yung pangalawa, hindi na nagpaalam, sumunod na sa kuya eh.
Talagang nung na-realize niya, gano'n siya, kay kuya ako. Ganon, ganon kuya?
Oo, kasi madalas niya isama. Eh. Pero yung mga barako, hindi niya pwede isama eh. Nag-aaway sila madalas eh.
Yung pangatlo.
Sumunod po, tsaka yung pang-apat. Paano po
yung pangatlo, sumunod din.
Yung pang-apat?
Medyo maano siya, pero bumibigay na eh.
Ngayon hindi pa nakabigay todo.
Di pa po nagsasabi.
Nagsisikreto, pero nakikita ko doon sa mga post niya.
Oh. Mas medyo discreet siguro siya na side.
Dahil kasi siya yung bunso, medyo may takot pa ng konti.
Oh.
Sa ang gupit, may clip pa rin.
Yung lima, straight.
Yung lima po?
Yung apat na lalaki, straight. Pero yung...
Ay, walo ang anak mong lalaki?
Oh.
Walo. Isang babae.
Isa lang babae. Siguro kulang kayo sa babae, kaya yung apat naging babae.
<laughs> Na sobra, pero Tatay Virgilio, kaya yung apat po na anak niyo na yun, ay nagkaroon ng lakas ng loob na, kumbaga, sundin ang gusto nila dahil po yun sa pagmamahal at suporta ninyo. Naramdaman yun sa panganay.
Siguro nga po.
O ano na lang pong mensahe niyo po dun sa mga anak niyo, Tay?
Sa mga anak kong Becky, siguro, mga kwa lang sila, yung tama lang nila yung buhay nila at lumayo sa mga...
Huwag mga agrabyado.
Hindi sila malulunod sa mga masasamang bisyo. At number one na yung wag sila mga agrabyado.
May mga trabaho na po sila?
Meron yung panganay ko, siya yung nasa barangay, siya yung nag-aayos sa mukha, yung...
Makeup po?
Oh, makeup. Makeup artist.
Akala ko talaga kung yung nag-opera ng mukha. <laughs> Nag-ayos kasi ng mukha.
<laughs> Pero tayo, wag po kayo mabibigla.
Ayan na.
Uy.
May mensahe po yung anak niyo sa inyo.
Yung apat na Maria mo.
Panoorin niyo po. Ito po.
Nilabas pa dito.
Nilabas pa dito.
Ayan po.
Hi!
Oh.
Mahal naming ama na si Papa Gordesus. Mula bata na riyan ka hanggang sa pagtanda, kami ay lubos na nagpapasalamat sa bawat oras, lakas at sipag na nilaan mo para sa amin.
Kaya ngayong araw na to, taos puso kami nagpapasalamat sa pagmamahal na binigay mo sa amin.
Sa matapang na pagtaguyod ng pamilya at pagtanggap.
Dahil nandito lang kami mga anak ninyo, susuklianan, pagsusuporta at pagmamahal na ibinigay niyo sa amin ni Mama.
Higit na masarap ang salitang tanggap kita kaysa mahal kita. Kaya mahal naming Ama, maraming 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 salamat sa bawat oras at pagmamahal at pag-aalaga sa amin.
Mahal na mahal ka namin, Pudra!
I love you. Ingat. Mahal ka namin.
Nanginginig si Pudra! Nagiging emotional ka, tay. O kasama rin po natin dito ang isa mong anak, ang isa pong dalaga, si Alexa.
Hi, Alexa.
Hi.
Hindi naman siya yung panganay, di ba?
In third.
Pang-walo.
Pang-ilan siya, pang-ilan siya na bumigay?
Pangatlo po.
Pangatlo.
Ano mo sinabi sa tatay mo?
Actually, wala naman po talagang pag-come out na nangyari. Parang nakita na po talaga nila yung bata pa lang ako na medyo malambot. Ayun. Tapos, nung 18 years old po, nag-transition na po ako. Nag-take na po ng mga pills, hormones. So, alam naman po agad talaga ni Papa.
At tinanggap naman ni Papa. Yun ang importante.
Oo eh.
Totoo.
Anong mensahe mo kay Papa?
Maliban dun sa Sa video.
Naka-video.
In behalf of my sisters, alam mo, tanggap na tanggap mo kami. Tapos yung bawat pagtsatsaga mo, pagsisipag mo, kahit na ngayon 60 years old ka na, talagang sinisikap mo pa rin na kumpleto yung pamilya. Doon pa lang buong-buo na yung buhay namin. At sisiguraduhin ko at ng mga kapatid ko na tutuparin namin yung gusto mo na maging maayos yung buhay ng bawat isa.
Ang buhay.
Thank you, Alexa. Ano sabihin mo kay Alexa? Ganda daw mensahe sa'yo, Mang Ber.
Siguro, nasa tamang edad na sila. At kwan, eh, basta wag lang sila mga agrabyado, lumayo sa bisyo, ituloy lang nila buhay nila dahil ako'y malapit na.
Uy, hindi.
Hindi
60, ang layo-layo nyo pa po. Alam nyo bang madodoble yung buhay nyo? Dahil malaki ka ng apat
Layo pa. Bakit? Gusto mo na ba?
Hindi mo pinatapos eh.
Gusto mo na ba?
Ba?
Alan, hindi mo pinatapos sasabihin niya malapit na siyang bumigay. <laughs> Ano, Virgilio? Pero sigurado.
It's never too late.
Sigurado ang saya sa bahay nila eh.
Oo, masaya ba sa bahay niyo pag ganyang apat?
Oo, sigurado.
Masaya dahil sila yung, kasi yung mga anak kong lalaki, wala na sa, kwan, isa na, oh, isa na lang nagkasawa na, saka yung babae, sila, parang buhay prinsipe ka na lang dahil kasi lahat sila nag-aasikaso, lahat ng pangangailangan, nasa kanila.
Bahay niyo. Nag-asawa na. Yes.
Kaya wala nang masasabi. At least yung mga ganyang siguro sila, masasabi ko may pakinabang na hindi mo dapat ikuan kahit
So masasabi niyo bang parang swerte pa kayo na nagkaroon kayo ng mga anak na mga Maria, apat na Maria, kasi yan ang mga yan ay hindi kaiiwanan eh. Hindi mag-asawa.
Pinakaswerte ko na dahil kasi nararamdaman ko na, saka nakikita ko naman lahat ng ginagalaw nila sa bahay eh, para sa amin.
Swerte din sila, Tay, kasi tinanggap niyo po sila.
Oo, isang mabait na tatay. Thank you.
Thank you po.
Thank you.
Mang Bear. Thank you, Alexa.
Virgilio.
Alexa, open the lights.
Iba yun, Mama.
Iba yun,
Ay, iba ba yun? Sorry.
Iba yun.
Pero Mama Iki, Kausapin
Okay. So may 20,000 na kayo magkumare. Pwede pa madagdagan yan. Ah, hindi. Hindi pala. Si Gary pa pala muna.
Kausapin natin.
Sorry.
Mang Gary, ikaw po ba may anak din na member ng LGBT?
Kuya Gary,
Meron po.
Ilan po?
Ilan po?
Tatlo po sila.
Tatlo. Akin na po ng isa. <laughs> Ilan po yung anak nyo lahat?
Lima ho.
Lima. Naku, lampas sa kalahati yung tumambling.
Ng anak po.
Oo.
Paano po umamin sa inyo, Tay Gary? Paano niyo po nalaman?
Simulan natin uli doon sa pinakamatandang miyembro.
Sa una po.
Yung panganay ko po, lalaki. Yung sumunod ho, doon ko na nakita na habang lumalaki siya, iba na ho ginagalaw ng mga pilantik ng kamay niya.
May pinky na po, nakaganyan.
Paano pong ibang ginagalaw?
Gusto niya, yung pilantik ng mga kamay niya, may pitik-pitik daw eh.
Pumipitik.
Pumipilantik.
Baka naman po may langaw lang, Tay.
May pilantik. May pilantik. So, nag-out po siya ba? Umamin sa inyo? Sinabi niya sa'yo?
Eh, hindi
Or nagkaintindihan na lang kayo?
Oo, hanggang lumalaki sila, napapansin ko na lang ho.
Gets na.
Tinuloy ko na lang, pinabayaan ko na ho sila.
Hindi niyo pinag-usapan?
Hindi na ho.
Wala pong conversation na nangyari.
Wala po. Kasi nga, may lahi rin po kami sa pamilya namin ng ganyan. Kaya tinanggap ko na lang po.
Ah.
Tanggap na tanggap ang anak. O, nandito po ang mga anak niyo, Tay. Si Gabriel and si Gerald. Hi.
Dalawa doon sa tatlo.
Oh, good afternoon po.
Hello, kumusta kayo?
Sinong mas matanda sa inyong dalawa?
Ako po.
So, ikaw yung unang nakitaan.
Ang unang bumigay po sa pamilya.
<laughs> Ay, parang hiya ka pa, nagtatakip ka pa ng mukha. Eh, bumigay na nga eh. Ikaw ba nag-aaral?
Graduate na po ng college, cum laude.
Oh!
Oh!
Ako naman! Ako naiyak yung tatay mo, girl!
Cum laude.
Oh.
So, kumbaga, Gabriel ba or
Gabriel po or Gabi.
Gabi?
Paggabi?
Ariel po.
Ariel.
The Little Mermaid. Yung pangalawa, si Gerald. Gerald, ikaw naman nag-aaral.
Yes po, senior high school po.
Ah, mas bagets ka pa. Ilang taon ka na?
16 po.
16. Sana gayahin mo yung ate mo.
Yes.
Cum laude din. Matalino ka rin. Honor student ka din.
Yes po. Tataasan ko po yung cum laude niya.
Ah!
Taray.
Hindi nagpatalo.
Taray.
Oh, Gabriel tsaka Gerald, since kumbaga wala naman kayong naging conversation with tatay, ano na lang ang gusto nyong message sa kanya na tinanggap kayo ng buong-buo?
Oo. Kailangan mo magmensahe, Gabriel. Never nyo pala pinag-usapan to eh.
Actually po, sobrang saya ko po kasi parang baka mag-cry ako.
Sige, okay lang.
Okay lang yan.
Okay na, mag-try ka.
I'm so happy po and proud po na naging pamilya namin, naging magulang namin sila. Kasi po,
Sabihin mo sa kanya, huwag mo sa amin ikwento.
sobrang thank you pa kasi alam din naman lingid sa kaalaman ng lahat na may mga magulang na hindi tanggap yung mga ganitong anak. And hindi mo pinaramdam sa amin na hindi mo kami mahal. Simula bata hanggang pagtanda, nandiyan ka, napagtapos kami. And isa ka pa sa mga proud. And actually po, kaya lalo akong bumigay. Nung nalaman po bakla ako, lagi na rin po ako nagpapanty. <laughs> Kaya po, yun po, kadalasan po, ang binibili na pong damit is pambabae. So parang doon pa lang po, napil ko na po yung suporta at pagmamahal at pagtanggap nila sa amin. Maraming maraming salamat pa.
Talaga? Nung naramdaman mong ganun na, may mga damit binibili mo, pambabae na. Ang galing. Ano?
Mama niya na ho binibili.
Mami niya bumibili.
Mami.
Ikaw naman, Gerald, ano mensahe mo sa papa mo na mabait?
Hello. Thank you pa for everything, even though na alam mo na hindi kami masyadong magiging mabuti kasi ganito kami.
Uy!
Kasi kadalasan po kasi yung iba pong magulang po, ganun po yung thinking na kapag bakla, salot sa pamilya, hindi maiaangat yung pamilya. Pero thank you po pa kasi hindi nyo po inisip yung ganun na kahit walang-wala na po kayo, gagawin nyo po yung lahat para lang po may maihain sa lamesa na pagkakainan nating lahat. Ayun lang, maraming maraming salamat.
Ay, mali naman yung pag-intindi mo na pag may bading sa pamilya, salot. Hindi totoo yun.
Oh.
Ikaw ba? Inisip mo ba na salot siya?
Hindi ho, lahat sila mahal ko eh.
Hindi.
Oh, walang salot.
Okay.
Everyone deserves love. Thank you, Mang Gary.
Yes. Thank you, Sir Gary.
Oh, pupunta pa siya sa palengke, bibili pa siya ng panty.
Dito lang po kayo. <laughs> Dito lang po tayo.
Ayun na nga. May 20,000 na kayo. Pwede pa madagdagan yan para sa huling tanong. For 30,000 pesos, Tito Sen, ano ang tanong?
Ang tanong! Nagtatalo sila dito. Sa susunod na tanong, sino sa kanila ang may tatlong apo?
Oh. Nako!
Apo na to, ha? Apo.
Na, apo na member din ng LGBT community? A. Crispin. B. Rolando.
At alam ko ang pangalan ng tatlo. Danny, Buboy, at Jim.
Teka, apo yun. Apo.
Apo yun, hindi yun apo.
Grandchildren.
Grandchildren. Okay, okay. Sorry, sorry.
<laughs> Okay, 10 seconds para magdesisyon.
Okay.
Timer, go.
Oh. Ano? Tatlo. Apo.
Letter B.
Kanina, tama yung sagot niyo. Ito.
Oo, magaling.
Sino?
Letter B po.
Letter B po.
Si Rolando.
Si Rolando. Si Rolando raw may tatlong apo na members din ng LGBT community.
Ape.
Alamin natin kung siya nga.
Ang tanong! Si Kuya Rolando ba ay may apong, tatlong apong members ng LGBTQIA+?
Ay!
Ah! Wow! Galing tumagkumaring to ah. Ito pa ang 30,000 pesos.
Thank you.
Tay.
Tay Rolando.
Apo.
Ilang buwan na po ito?
Wala, busog lang.
Ay, <laughs> Ilan po ang inyong anak?
Bali, 6 po.
6. Tapos?
Ilan po ang miyembro ng LGBT community?
3 po.
Sa mga anak niyo pa lang po ito?
Opo.
Tapos, 3 din sa apo?
Apo.
Opo.
Oh, ayun, tinanong lang po namin.
<laughs> Doon muna tayo sa anak.
<laughs> Oo.
Sa anak muna. Paano po sila nag-out sa inyo, Tay Rolando?
Ano po?
Umamin po ba sila sa inyo na sila ay bading?
Paano niyo po nalaman?
Inaasahan ko na po yun kasi may dalawa po akong kapatid na sumunod sa akin na ganun din po yung ano. Baker rin po.
May kapatid din. Dalawang kapatid.
Opo, na sumunod po sa akin.
Mm-hmm. Eh kayo po?
Hindi po.
<laughs> So kumbaga sa environment, sa kinalakihan nila, meron ka silang kasama na gano'n.
Opo, opo, kasi sa kupon kami, magkakasama.
Oo.
Siguro po, na-influensyahan.
Hmm?
Kasi malalapit po kami, magkakapatid.
Mm. Tapos, oo.
okay lang naman po kasi Mababait naman po yung mga kapatid ko eh.
Uh-huh. Tapos,
yung mga anak niyo po, umamin po ba sa inyo o...
Kanina nga po sinabi ko, inaasahan ko na po na may lalabas sa anak ko po.
Alam niyo na, gano'n.
Opo, opo,
Ramdam, actually, ang magulang ang unang makakaramdam niyan eh.
Kasi bata pa lang ako, nakita ko, may pulseras, tapos palaging gusto, mahaba ang buhok.
Oh. Ginagamit yung kurtina.
Opo, kaya gusto niya palagi pambabae ang suot.
Mm-hmm. Eh, sa mga apo, sinabi po sa inyo or
Napansin niyo na lang din po, tulad ng obserbasyon niyo noon.
Yung mga anak ko po, nagsasabi, Papa, parang...
Ah, sinasabi din.
Oh, Papa, parang nagkaganon din yung anak ko. Eh, ako, tanggapin mo na kasi ako nga, tinanggap ko yung mga kapatid mo eh.
Tama. Mm-mm. Tsaka parang dumadaan talaga sa face na gano'n yung mga bagets eh. May, eto na.
Tay.
Opo.
Ang ganda po nitong mga gems dito ha, sa iyong jacket. Gawa po ba ito ng apo ninyo o ng anak?
Rank po yan, rank.
Naks, taray. Siya gumawa niyan. Ito po may message sa inyo ang inyong mga anak.
Hi, Papa Ronald. Kumusta? Miss na miss na kita. Maraming maraming salamat sa lahat ng tulong mo. Ingatan mo lagi yung sarili. Mahal na mahal ka namin magkakapatid. We love you, Papa Ron.
Hi, Dabarkads! Hi, Papshi! Maraming maraming salamat sa pagpapalaki at sa paggabay sa amin ng tama. And I'm proud as your junior na makita ka.
Hi! Thank you for tirelessly giving us the love, the care, and support sa aming magkakapatid. At promise na hindi ka namin papabayaan tulad ng sinabi namin kay Mama. Thank you so much. I love you.
Naiyak si Tay Rolando.
Mababaw ang luha. Ba't po ka naiiyak?
Siyempre, bilang magulang. Normal lang po yung pag, lalo yung mababait ng anak mo, di ba po?
Oo.
Anong masasabi niyo tayo dun sa mga magulang din na hirap po sa pagtanggap ng katauhan at
Tanggapin po nila kung ano yung bigay. Dahil sa kanila naman po galing yun eh. At saka dapat mahalin nila sila po ang... Hindi po lalabas yun kundi dahil sa kanila. Hindi po, walang magiging ganun, di ba po?
Tama. Yun. Salamat po, Tay Ronaldo.
Thank you, Tay.
Oh,
Oh, naiyak si Tatay.
Si Tatay Crispin.
Asan po si Basilio?
Nandito lang po pala kayo. <laughs> Tay Crispin, kayo po ay meron. Ilan po ang anak ninyo na part po ng LGBT community?
Tatlo po.
Tatlo din.
Ilan po ang inyong mga anak?
Pito po.
Pito.
Ayun, sa tingin niyo po ba importante yung umamin or ganon? Magsabi sa magulang?
Para sa inyo po.
Oo.
Siguro po, kaso nga lang di po siguro sa bilang isang ama, sa mama po siguro.
Sa mama. Pero sa inyo po ba, Tay Crispin, nag-open po ba sa inyo yung mga anak ninyo tungkol sa kasarian nila?
Hindi po.
Oh. So, parang ano na yan? Parang intindihan na lang.
Nagkaintindihan na lang.
Parang ganun po.
Pero sa nanay naman po nila, nagsabi po sila.
Nagsabi.
Oo po, malamang.
Tawagin niyo nga po yung nanay nila.
<laughs>
Eto, meron
Kinausap ba siya ng nanay? Kinausap ka ba ng nanay?
Nung asawa niyo po, kinausap po ba kayo?
Kinuwento?
Oo, nakikita niya naman po. Sinasabi niya sa akin.
Pero kayo po bilang ama, kamusta po yung pagtanggap po ninyo sa mga anak ninyo?
Okay lang po.
Okay lang. Oo. Eto po, may message sa inyo yung mga anak ninyo.
Hi, Pa! Gusto ko lang magsabi ng maraming maraming salamat at binuhay mo kami dito. Ayan pa, maraming maraming salamat sa pagmamahal, sa pag-aalaga at pagsisikap mo sa amin kahit nasa ilog ka lang nagtatrabaho, isa ka lang mangingisda at nabuhay mo kaming pito pa.
Thank you po ng marami talaga.
Gusto lang namin ulit sabihin na proud kami sa iyo at higit sa lahat, kahit na mahirap, maraming maraming salamat sa iyong pagtanggap sa amin as part ng LGBTQIA pa.
Ingat palagi.
Mwah.
Salamat, Kuya Crispin.
Salamat po.
Mababait yung mga anak. Congratulations! Ang total na napanalunan ninyo, 50,000 pesos.
Maraming salamat sa mga bisita natin today. Thank you.
Pinatunayan nyo na anumang naging desisyon ng inyong mga anak, nandiyan kayo para sumuporta, magpaalala at magmahal sa kanila.
Maraming salamat din sa lahat ng nakasalo namin sa masarap na tanghalian, saan man kayo, mapa-team bahay o team online, team abroad o team studio. Thank you.